Sa pagkakataong ito, nasa linya na ho ng ating komunikasyon, walang iba si Attorney Mark Tolentino. Siya ho ngayon, mga kabombo, ang nagsisilbi namang legal counsel nitong si Pastor Apollo Quiboloy. Pero kukunin natin ang reaksyon ni Attorney Mark Tolentino sa usapin pa rin ng kaso ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dyan ho sa International Criminal Court. Unang-una, maraming salamat po, Attorney Mark, sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon ngayong gabing ito. At matanong ko lamang, no, kasi kamakailan lang, Attorney Mark, no, kinumpirma ho o pinagtibay ng International Criminal Court itong jurisdiction nila dito ho sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bilang isang abogado, ano po ang perspective mo dito, Attorney?
I have to respect it as a lawyer. Okay? As a lawyer, I have to respect it as a lawyer kasi court din yan. Pero as a Filipino, iba ang view ko as a Filipino. Kasi the very first place, niwala po tayo na yung ICC walang jurisdiction sa Pilipinas. So ang role nila, yung gagawin ng ni sa team ni President Duterte is mag-file muna sila ng appeal, mag-appeal sila for that view kasi kung tayo ang ma-views po natin, wala talagang jurisdiction ang ICC sa Pilipinas kasi nag-withdraw na po tayo.
Attorney, sa tingin ho ninyo, may puwang pa ba para iapila ito kahit unanimous na nga itong decision ho nitong pre-trial chamber?
Di pa final kasi apila yan, may proseso ang ICC. For example, tatlong tao yon. May mag-review para maging limang member ng judges sa ICC. So hindi siya matatawag na final pa yung decision ng ICC with respect sa jurisdiction nila.
So hindi pa pala ito up final, Attorney Mark, no? Kamakailan lamang may mga petition din sa Supreme Court about habeas corpus. Do you think this will push through pa, Attorney?
Day one pa lang sinasabi ko na yung habeas corpus na petition sa Supreme Court, wala yan, walang basis yan. In the very first place, ang Supreme Court cannot order the ICC na ipabalikin si President Duterte sa Pilipinas. Kasi ICC is an independent court, hindi naman yan under the supervision or control ng Supreme Court. Ang control ng Supreme Court, yung CA lang, Court of Tax Appeals, Sandiganbayan, RTC, and the MTC ng Pilipinas. But with respect sa ICC, under Rome Statute, hindi iyan under the jurisdiction ng Supreme Court. So the Supreme Court cannot order the ICC to return former President Duterte sa Pilipinas.
Balikan ko lamang yung kasagutan mo kanina, Attorney Mark, no? Kasi naninindigan ho kayo na walang jurisdiction itong International Criminal Court dito sa Pilipinas. But with the decision of the ICC, sinabi ho nila doon, Attorney, na before pa tayo umalis sa Rome Statute o ICC, ay tinitingnan na nitong International Tribunal itong kaso ni dating Pangulong Duterte. Ano po ang take mo dito, Attorney?
Yes, may jurisprudence naman ang ICC na kahit na nag-withdraw, may jurisdiction pa rin sila. Yun naman talaga yan. So, that is the view ng ICC. But insofar as Philippines is concerned, wala na talaga yan kasi nag-withdraw ang ICC, I think, ang Pilipinas, I think March yan of 2019, nag-withdraw na ang ICC ang Pilipinas sa ICC. So, any acts after the withdrawal, wala na talaga yan. But with respect to the retroactive effect or yung before the withdrawal, ang view ng ICC, may jurisdiction pa rin sila because that is under the law ng ICC. But insofar as Philippines is concerned, wala tayong authority or hindi tayo bound of that rules na yung before the withdrawal, may jurisdiction ang ICC sa Pilipinas. We are not bound of that rules because independent country tayo. We have our own sovereignty, we have our own constitution. So therefore, we will follow our own law. So in this case, yung with respect sa jurisdiction, yes, as a Filipino, kailangan natin i-affirm or kailangan natin protektahan ang sovereignty ng Pilipinas. Kasi kung may ibang country na makikialam sa sovereignty ng Pilipinas, so sana yung bansa natin, are we an independent country? And may prinsipyo din sa ICC na ang ICC can only acquire jurisdiction kung walang working Department of Justice ang Pilipinas, walang working Supreme Court ang Pilipinas. Doon pa lang ang ICC may jurisdiction. In our country, meron tayong working Department of Justice. Meron tayong working Supreme Court. So therefore, ICC has no jurisdiction. Kaya in the very first place, active na active ang DOJ natin, active na active, buhay na buhay ang Supreme Court natin.
Attorney, may katanungan din ng aking katandem dito si Bombo Jai. Bombo Jai, go ahead.
Attorney, do you think that the affirmation of the International Criminal Court might affect or kumbaga sa terminong Pilipino, inaapakan ang soberanya ng Pilipinas, lalo na sa justice system natin? Ano pong take natin dito, Attorney?
Yes, na nakikialam talaga ang ICC sa Pilipinas. Kasi Mismo ang batas nila nagsasabi doon na they can only acquire jurisdiction kung wala tayong working DOJ, wala tayong working Supreme Court. So, nung nakikialam ang ICC sa kaso ni Duterte, ibig sabihin, sinasabi nila na hindi nagtatrabaho ang DOJ natin, wala tayong working Supreme Court. Ibig sabihin, nakikialam talaga sila sa sovereignty ng Pilipinas. Kasi meron naman talaga tayong DOJ. Working ang DOJ natin, nagtatrabaho ang Supreme Court natin. So paano nila sabihin na wala tayong working ICC, working DOJ and working Supreme Court? Kasi they can only acquire jurisdiction under the principle of complementarity principle ng ICC kung wala tayong working DOJ and working Supreme Court. Pero naman, so therefore, wala silang jurisdiction, hindi sila dapat pakialam. Dapat dito litisin si Duterte sa Pilipinas, hindi dyan sa ICC.
Okay, since we agree that it affects or may pangingialam ang International Criminal Court sa bansa, can anyone, specifically the President, do something about this as the head of state, Attorney?
Si President Bongbong Marcos, he is the chief ambassador ng Pilipinas. So therefore, habang naglilitis si Duterte doon sa ICC, pwede naman gamitin ni President Bongbong Marcos ang diplomatic channel para mapauwi yung isang Pilipino dito sa Pilipinas. Kasi as a Filipino, as a President of the Philippines, may obligasyon siya na protektahan, suportahan, ibalik si Duterte sa Pilipinas. Hindi i-surrender ang isang Pilipino doon sa ibang bansa. Kung hindi, obligasyon ni Bongbong Marcos na depensahan ang isang Pilipino. Not because he is Duterte, but because he is a Filipino.
Sa sinabi niyo pong obligasyon ng presidente na proteksyonan ng bawat Pilipino, lalo na sa ibang bansa, does this automatically means pati yung may mga sala ba, Attorney?
Anong nangyari? For example, dito tayo sa mga binitay sa Singapore, sa Saudi Arabia. Ano bang ginagawa ng presidente? Nakikiusap na huwag nang bitayin, iuwi na lang dito sa Pilipinas. Di ba? Kung kaya niyang gawin yan sa isang ordinaryong Pilipino, bakit hindi niya kaya gawin yan sa isang former President Digong Duterte? Ganun lang yan. I'm just using analogy. Kung ang isang presidente ng Pilipinas nakiusap sa hari ng Saudi Arabia na pwede ba na huwag nang bitayin yung isang Pilipino, pauwi na. Yung isang dapat bitayin doon sa Singapore, nakiusap siya na huwag pauwiin na sa Pilipinas, di ba? At least may effort man lang para makita natin na he is protecting the sovereignty and he is also protecting lahat ng Pilipino. Kung kaya niya gawin niya sa ordinary Pilipino, bakit hindi niya magawa yan sa isang
Attorney, bilang panghuli na lamang, no, Attorney Mark, naniniwala pa rin ba tayo na ating muling makikita at masisilayan dito ho sa bansa si dating Pangulong Duterte?
Habang buhay pa yung matanda, may pag-asa. So, we are just praying na makabalik siya sa Pilipinas. Hindi dahil siya si Digong Duterte, dahil siya isang Pilipino. Dapat natin siya bigyan at least moral support man lang and prayers. Same also sa ating presidente ng Pilipinas, si Bongbong Marcos. Dapat he should open his mind na dapat tulungan ang isang Pilipino na hindi convicted na sana pabalikin na sa Pilipinas.
With that, Attorney Mark, maraming salamat ho sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon na ikaw ay aming makapanayam sa mga sandaling ito. Mga kabombo, nakakapanayam natin walang iba si Attorney Mark Tolentino, isa hong abogado sa usapin pa rin ho ng kaso ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dito sa International Criminal Court.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.